Ah, ito mga bay. Itong si Senador Raffy Tulfo ay isa sa mga sumaludo. Sinaluduhan niya ang tatlumpu't tatlo na A F P officials na kinumpirma ng Commission on Appointed, Appoint, Appointments. Sinal-, sinaluduhan niya ito dahil talaga naman eh, bibihira lang itong mga ano na walang kaproblema itong mga A F P na to. Hindi katulad nung sino ba yun? Yung na-, na-appoint na ba yun? Yung si sino ba yun yung basta yung nagpunta yung asawa dyan sa Senate na hindi siya sinisistentuhan, hindi nagbibigay ng sustento. Diba? Hindi ko na, na ano yun eh, kung na-appoint ba yun. Pero ito, itong thirty-three, itong thirty-three na A F P officials ay walang kapro-problema. Diba? Na-appoint agad. Diba? Na, di, na, na, na-kumpirma ng Commission on Appointments. Diba? Appointments. Appointments. Appointment. Paano ba to? <laughs> Appointments. Yeah? <laughs> Parang ang hirap bigkasin naman ito. Yan, uh, kinumpirma nga at dito nga ang sinabi ni Senador Raffy Tulfo. Ito.
I would also like to manifest my support for all thirty-three appointees for our Armed Forces of the Philippines. Thank you for your service to our country. At inaasahan ko po na patuloy niyang pagsisilbihan ang ating inang bayan sa kahit anong pagbabanta sa ating seguridad mula man sa labas o sa loob ng ating bansa. Therefore, I would like to acknowledge in particular the members of Sanghaya Class of two thousand from the Philippine Navy, Captain Tirso Binasoy, Captain Cesar Pangan Junior, Captain Briggs Dumanig. From the Philippine Army, Colonel Osmalik Tayaban, Colonel Magtanggol Panopio, Colonel Felictio Cuti, Colonel Alan Tesoro, Colonel Ramon Gurat the Second, Colonel Julius Villena, and Colonel Eugene Paul Arbues. These officers entered the force together and have proven their worth to wear the uniform. Their service to our people is marked with dedication, heartfelt sacrifice, and the love for our country. I hope that they continue to strengthen this camaraderie to inspire others in the force. Again, congratulations for the confirmation of our dear A F P officials. Sumasaludo po ako sa inyo.
Yes, sir.
Yes, sir. Tama ba? Yan. Yan, ang pagrespeto, pag sabihin na natin na pagrespeto ng mga senador dito sa mga A F P, di ba? Kaya sino ang nagsasabi dyan na masama ang ugali ni Senador Raffy Tulfo? Di ba? Sino ang nagsasabi dyan na gumagawa pa kayo ng manifesto? Di ba? Dahil sa ginagawa ni Senador Raffy Tulfo. Alam niyo po, hindi niyo po talaga naiintindihan. Ang mga tao ay marami, karamihan sa nagugustuhan ng mga ginagawa ni Senador Raffy Tulfo ay itong mga tao. Di ba? Dahil nagiging patas po siya. Hindi porket uh, A F P, uh, P N P, Generals, hindi porket mga ganun ang kanilang mga tanyag ng mga pangalan, Colonel, ay dapat na si Senador Raffy Tulfo lumuhod. Di ba? Dapat nang luhuran dahil lang sa ganun ang kanilang pangalan. Kahit na mali. Di ba? Hindi na, hindi ganun ang pagkakakilala natin kay Senador Raffy Tulfo, mga kababayan. Di ba? Hindi ganun. Kapag mali ka, mali ka. Dapat ganun tayo. At ganun ang, panin, ang nakikita natin dito kay Senador Raffy Tulfo. Kaya mayroon pa kayong papirma-perma dyan na manifesto na manifesto. Di ba? Ano ba kayo? Di ba kayo nag-iisip na trabaho lang ang kanyang ginagawa? Hindi personal. Di ba? Kung wala siyang nakikitang mali, ay may mali na sa'yo. Tama ba? Kung wala siyang nakikitang mali, ay hindi dapat wala siyang dahilan para pagalitan ang isang nasa mataas na katungkulan tulad ng mga general, di ba? Sekretary, kung ano pa man, di ba?
Di ba? Wala siyang nakikitang dahilan para magalit na lang ng ganun-ganun. Nagagalit siya, napapagalitan ng isang tao kasi may nakikita siyang mali. Yun naman dapat ang paninindigan na makatwiran. Di ba? Huwag po natin sabihin na hindi porket isa kang general, eh kung may mali-mali na ang ginagawa mo, eh sasaluduhan ka pa rin. Yes sir, ah, sorry sir, sorry. Sorry sir ah. Sorry, mali ako. Hindi naman pwede yun. Hindi na trabaho yun. Ano na ang tawag sa'yo doon? Robot. Robot na po yan pag mga ganun. Kung mali, mali. Kung tama, tama. Ganun dapat ang paniniwala natin. Kaya doon sa mga gumawa ng manifesto, mag-isip-isip muna kayo, mga chong, mga chang. Ha? <laughs> Hindi po kalaban ng mga senador. Ha? Taong bayan po ang nagluklok sa kanila. Kaya huwag po kayong bastos. Iilan lang po ba kayo? Milyon po ang bumoto dito, dito sa mga senador na to. Tapos mag, magmamanifesto pa kayo, magpapirma-pirma pa kayo ng mga wala naman pinaglalaban. Napagalitan lang, nagmanifesto na. Di ba? Napagalitan lang eh, oh, perma tayo para hindi na tayo sa susunod. Hindi na tayo mapagalitan. Perma, perma, perma. Ano kaya yun? Napaka-inutil naman ng mga senador kung gano'n ang paniniwala nila. Dahil lang na pagalitan, eh, magpirma-pirma na kayo dyan para sa susunod hindi na siya magalit. Eh, hindi naman maganda yun mga kababayan. Ah, kaya dito sa mga na, na, nakumpirma sa Commission on Appointments ay congratulations sa inyong lahat. Sana po paglingkuran nyo ang inyong Commander-in-Chief na si Pangulong Bongbong Marcos. Yes, sir!